Sikreto ng Insumax: Paano nakakatulong ang ampalaya at cinnamon sa blood sugar mo? Ang Insumax ay isang herbal supplement na tumutulong sa pagkontrol ng blood sugar at dalawa sa mga pangunahing sangkap nito ay ampalaya at cinnamon. Kilala ang ampalaya sa pagkakaroon ng compounds na katulad ng insulin na direktang nakakatulong sa pagbaba ng blood sugar levels. Samantala, ang cinnamon ay may kakayahang magpabuti ng insulin sensitivity na mahalaga para sa mga taong may diabetes dahil ito ay nagpapahintulot sa katawan na mas epektibong gamitin ang insulin na natural nitong ginagawa. Sa pagsasama ng mga ito sa Insumax, nagiging powerful tool ito para sa mga taong naghahanap ng natural na paraan upang kontrolin ang kanilang diabetes. Para sa mas epektibong kontrol ng iyong blood sugar, subukan ang Insumax, pure herbal supplement na hinango sa mga natural na extracts ng ampalaya, cinnamon, fenugreek, at banaba. Inspired by Ayurveda.